Hi guys, at ito, uh, magkano tayo, mag-slice tayo ng uh, hinog na langka. Ayan, ito na, simulan na natin. Yan. Hinog nga ba siya? O naghihinog-hinugan lang? Ay, panggulay. Pwede panggulay. Hindi pa ganong hinog. Ayan, no. Yan, maniba lang siya. Ayan. Slice ko lang para maano, kung pwede pa siyang igulay. Ayan, gugulay ko na lang yan, hindi pa ganong hinog. Ayan, at ito ay galing ng probinsya na pinadala. Ayan, no. At maniba siya. Ayan, no. Ayan, gugulay ko ito mamaya. Ayan, no. Yun, no. Hinog, kumbaga sa ano, ah, maniba na siya. Ayan, ah. Ayan. Masarap ito igulay, itong uh, ano, masarap igulay at uh, mabango siya. Hinog. Yan. Pero hindi pa siya ganong hinog. Slice slice ko na para tuluyan ang gagawing gulay. At mamaya uh, gagatan ko na ito siya. Yan. Okay, yun na. At mamaya na lang, pagluluto na lang ito. Yan, ni-slice ko lang. At ayan, na, na-slice na siya. Ayan. At babalatan ko na lang yan mamaya. Ayan. Ay guys, at ito na. Ah, nakayod ko na yung nanyog. Ayun, at dalawa. Ayun, no. Yan. At ito ay mano-mano lang po yung nakayudan. At yan, ah, ah, sinaon, ah. At ayan, meron ako niyan. Ayan. Para sa gatang ah, ng langka. Ayan. At ito na po yung gulay kanina. Ayun, langka. Ayun, no. At kumukulo-kulo na. Ayan, no. Ang halo ko ay uh, dilis kung tawagin sa amin. Ayan, no. Yun, yung binilad na dilis. Ayun. Ayun, no. Sarap nito. At uh, umuusok-usok pa, oh. Ayan, no. Ayan, langka na ginatan. Yun. At ayan ay malapit ng maluto. At hindi ko na pinakita yung ano dahil uh, simpleng lutuin lang naman po itong ano, ang langka. Ayan, pinakita ko lang po dahil uh, Parang uh, hinog na siya kung tawagin o uh, maniba. Ayan, sa tawag namin maniba, malapit ng mahinog. Ayun. At ayan na, malapit ng maluto nito. Ayan. Kakain na ng masarap na langka na ginatan. Ayan. At kasama yung ano, uh, buto. Ayan, oh. Sinama ko na. At ayan ay maligat. Ayan. Ang sarap nito. At ayan, at ako'y nakakuha na. Andito na po yan, oh. Kinuha ko yun. At masarap mga to. At ako'y kakain na. Ayan, halina po kayo. Kain tayo. Ah, sarap po ito. Yun, oh. Sarap sa kanin, lamig. Yan. At ay kasama yung kanyang buto at manamis-namis nito. Ayun, oh.